Kayo ngayon. Alam mo, makakatakas ka. Okay. Ayan, ako magkano kaya? Eto na ang simula ng magandang buhay.
Ayun na yung
Ako ay sasagwan, sasagwan at sasabay. Heto na ang lima mo, lima ng bayan, aking ipagmamalaki. Magmula sa paghihirap, mangarap ka, at ikaw ay mapupunyagi.
Mamaya na ako.
Uy, may brand, may ano ka na, label na perfume.
May At saka may single ka na pala ng album.
O, diba? Single, singular ako
Lagay mo dito.
May iwan ang bayan.
Marami na yan.
Ang bango. Actually, yan ang ginagamit ko ngayon.
Ay,
Okay.
bango. Hiwaga. Alright guys, thank you so much. Ayan, live tayo ulit mamaya pagdating po ni Ivana Alawi. Ay!